Marami nga ang nakiramay sa pagkawala ng ina ni Angelica Panganiban na si Nanay Annabel. Kabilang na dito ang magkapatid na John at Camille Prats. Malungkot nga sila sa nangyari sa ina ni Angelica. Lalong-lalo na ang best friend ni Angelica na si Kim Chiu. Sobrang close nga niya kasi dito. Kasama nga rin si Ryan Bang. Angelica, ramdam at kitang-kita sa kanya ang kalungkutan at pangungulila sa kanyang ina. Mabuti na lang at may asawa siyang madadamayan. Marami nga ang kanyang pinagdaanan, katatapos nga lang ng kanyang surgery at ito naman nga ang nangyari. Puno nga ang columbarium para sa ina ni Angelica sa huling gabi. Nagbigay nga siya ng speech para sa nawalang ina. Ang asawa ni Camille Prats ay nakiramay din, pati ang ilang naging kasamahan ni Angelica sa showbiz. Sabi ni Kim Chiu, yakap na mahigpit Mamsi Angelica. Rest in paradise, Tita Annabel. Sabi naman ni Chris Tapang, mga ang TV parentals at mga alagas, parang kailan lang. Salamat po sa pakikiramay at pagkita-kita.